Pagkakita ko sa inyo kung anong ginagawa ng mga kids. Woo! Last night time. I last, last night. Last night. Salamat. Mabangan ang pangalawa ng mga mga nakatungkayan dali

Do it. Yes. I don't like I don't Bring your money, guys. go. I'm a big frightened. The next generation of <laughs> Baka mashoot sa drama, tignan nyo ha <laughs> Baka mashoot sa drama. Wala, wala. Wala lang

Uwi <laughs> na tayo guys.